<clears throat> Hello guys! For today's mini vlog, samahan nyo kami ulit magtinda ng magtinda ng aking anak na makulit. Ayan, habang nagbabantay kami ng tindahan ay pinusod ko muna ang kanyang hair para maaliwalas at makita ang kanyang kakyutan. Ayan nga, nagpapakyut na nga ang baby. Pagkatapos pinggulan ay ayan na, nag-alboruto na gustong magdede at biglang may bumili. So kaya pinagbentahan ko muna bago ko pag padidiin ang aking anak na makulit. Pero pagkatapos ko pagbentahan ay naupo muna kami saglit dito sa upuan. Ayan, nag-alboruto na, gusto nang magdede. Pero ang ginawa ay ang kulitin ng kanyang daddy. Ayan, kinulit-kulit niya, nihiga-higaan niya, para na siyang uod dyan. So ayan, pagkatapos niya mangulit ay napatulog ko na yun si baby dyan, di ko na binidyohan. Pagkatapos kong <clears throat> padidiin at patulugin ay naglaba muna ako dahil may pupuntahan kami. At ito na nga, pupunta na kami ngayon. At nagising na rin yung bebeng makulit at nakaligo na rin kami dyan. So may oras pala na uh, habang naliligo kami at naghihintay kami kay daddy ay naggrocery na muna si daddy ng mga soft drinks. So ito na, papun- dito na kami sa mall. Ang mga batang makukulit ay masayang masaya sa kanilang pamamasyal. At ito nga, kukuha kami ulit ng cart na isa kasi la, nakatali lahat, hindi makaupo yung bata. At pero sinabihan kami ng guard na bawal paupuin ng bata sa cart dahil takaw disgrasya daw. So yan, pinaglakad na lang namin yung makulit. At ito, nandito kami sa mga chichirya section. Ang mga batang makukulit at lalong-lalo na ang bunso naming makulit na lagay ng lagay ng chichirya pero wala sa listahan. Ay, ang at-, kanyang mga ate naman ay magbabalik. At kukuha na naman si bunso at ibabalik na naman. Ay, napakakulit. Ayun, nagsusumbong yung isa kong anak dahil nasiko daw siya ng kanyang kapatid. Sabi ko, oh, sige, wag na. At ayan na, pauwi na rin kami sa wakas at nakatapos na rin kami sa pag-grocery at kahit papano ay kabisado na namin tong groceryhan na to. At tuwang-tuwa na yung mga batang makukulit dahil may mga biskwit silang nabili. At nandito na kami sa labas, hintayin namin ang kanilang daddy na kunin ang tricycle. Nandito kami sa silong dahil medyo mainit doon banda. At ito, nangungulit si ate kung anong oras na daw, ta gusto daw nilang mag-playground. Sabi ko, saglit lang nang tayong magpe-playground, baka maabutan na naman tayo ng ulan kasi last time na pumunta kami dito ay naabutan kami ng ulan. So ayan.
Sobrang init dito sa ano, sa Pilipinas. <laughs> At it, ang aming grocery ay eight thousand plus yan. Sus Maria Joseph, kaunti na lang abutin ng eight thousand. Salamat sa nagpahiram. At ito, dito na si Daddy. At nandito na kami sa grocery, ay sa playground. Na ba yan? Puro grocery na lang. At ito, ang kulit-kulit ng batang yan kung saan saan pumupunta. Yan, ikot lang ng ikot. Yan. Takbo dito, takbo doon ng mga batang makukulit. Yan, tuwang-tuwa. Parang ngayon lang nakawala. Eh, lagi naman naglalaro sa bahay. Kung saan-saan naglalaro. Ayan, kain muna sila. Break time. Kain-kain muna daw bago daw magkukulit kung saan-saan tatakbo ah. Napakakulit na itong batang to eh. Nakakatakot iwan dahil baka madisgrasya. Ayan, gusto niyang umakyat, kala mo malaki-laking bata. At yan, napaupo ko na nga siya. At ayan, laro na na laro at nagyaya na si daddy na umuwi dahil mainit na dito at parang doon banda sa bundok ay makulimlim. Baka amut-, maabutan kami ng ulan kaya ito nagyaya na si daddy umuwi. Nandito nga pala kami sa bayan ng Natividad, ay, ng Natividad, ng Tayug pala to. At dito na nakarating na rin kami sa wakas sa bahay. Ito ang laman ng tindahan. Ipapakita ko mamaya kapag nalagyan na siya ng it-, mga it-, bagong items na pinamili namin. At ito, habang nagdi-display ako ay kikwentuhan ko muna kayo sa ganap ng buhay ko ngayong araw na to. It, bago pala kami naggrocery ay naglaba muna ako. Nalabahan ko yung mga damit ng mga anak ko. Natapos ko na kasing labahan yung damit namin ng mister ko pero parang ang dami na naman ngayon. Ah, so maglalaba na naman ako. Diyos ko, hindi ko pa naisasampay yung nilabahan ko. Kaya ito, i-display ko muna to. Habang nagdi-display ako dito, nagugutom na ako pero hindi ko naman pwedeng itigil dahil sayang ang oras at baka magising yung batang makulit. Mas lalong hindi ko matatapos ang pagdi-display. So yan, pero habang nagdi-display ako na stop ko dahil ang aking baby ay umiiyak na. Gusto ulit magdede. So yun, habang pinapadede ko siya at medyo <clears throat> nakaidlip naman ako saglit at napatulog ko na si baby. Bigla naman may bumili, Diyos ko. So bumangon ako, syempre kailangan pagbentahan, kailangan natin kumita. Yun, kahit antok na antok na ako ay pinag bumangon pa rin ako. Yun, pagkatapos ko mapagbentahan ay ako naman ay kumain ng pansit dahil nagbigay yung bayaw ko ng pansit. So kinain ko yon habang nagla-live ako sa Fufu dahil yun din ay pinagkakakitaan ko para may pambili ako ng school supplies ng mga anak ko. So pagkatapos ko mag kumain at ito na yung na-display ko pala.
Yan na hindi man kumpleto ang aming paninda ay salamat sa Panginoon dahil marami nagpapahiram sa amin at naway mabayaran namin sila unti-unti. Thank you for watching.